I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano talaga pinag-uusapan ngayon at inaabangan nga ang teleserye ng DonBelle na Can't Buy Me Love, na kung saan talaga namang gabi-gabi ngang inaabangan ito ng maraming bablis dahil pang world class talaga ang dating ng Can't Buy Me Love ng ating couple. Kaya naman hindi na nga sila makapaghintay at sobra talagang nakakabitin ang bawat episode ni Ra Caroline at Bingo dahil na rin sa ganda ng ratings na pinapakita nga ng Can't Buy Me Love ay talaga namang nalagpasan nga nila ang kabilang show. At eto nga guys ang pag-uusapan natin, ang isang post nga na kung saan ayon nga rito ay At ito pa nga guys ang pag-uusapan natin na ayon pa nga guys dito ay magkaiba pala ito ang dalawa, pero ang Can't Buy Me Love ay consistent sa eight point five hashtag DonBelle. At ang ratings nga na ito ay sa primetime T V ratings noong October nineteen, twenty twenty-three na kung saan makikita nyo nga dyan na eight point five nga ang nakalagay sa ating Can't Buy Me Love at seven point four lang sa katapat nitong show na umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga guys dito ay at talaga namang number one pa rin sa Netflix ang T V shows ng ating Donny at Belle na Can't Buy Me Love, na kung saan ay meron na nga itong anim na episode at available na nga ito sa Netflix. At mamaya naman ay mapapanood na natin sa I one T F C ang episode six ng Can't Buy Me Love. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.